Magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan. Dito po ito sa Gueguesangen, Santa Barbara. Dito po sa crossing po ito. Ako'y napabideo dahil ngayon ko lang nalaman na tuwing gabi pala dito ay maraming tao. Karamihan ay kabataan at ito'y kapihan, pangmasang kape at maraming nagbabanding po dito. So ayan, today is January 11 ng gabi. Magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan. Dito po ito sa Gueguesangen, Santa Barbara. Dito po sa crossing po ito. Ako'y napabideo dahil ngayon ko lang nalaman na tuwing gabi pala dito ay maraming tao. Karamihan ay kabataan at ito'y kapihan, pangmasang kape at maraming nagbabanding po dito. So ayan, today is January 11 ng gabi. So very affordable ang kape dito, kaya kung makikita ninyo ay maraming mga kabataan nandito na sila'y nagkakape. Yan. At dumaan kami dito, bumibili rin ng kape bago umuwi. Okay, so it's a good thing for bonding also. Isa pa ay very affordable ang mga kape dito. Yan. Yan. Kasama ko ang aking dalawang anak. Sila'y bumibili ng kape. Pero sa akin, tea lang. Yan. Bye. Lalapitan ko sila. <clears throat> Ano yung ano, may tea?
Kin pa, siya na lang milag sikayo, matcha pa. Panggapo, aloe lime coffee beans.
Yeah.